Ayan, ang dami ng bunga, may hinog na. O, mamimitas na kami. Ito po yung pinakaubas po namin dito. Ayan, ito po mga kaalunan, yung pinakaubas namin dito. Ayan oh, hinog na. Oh, sobrang hinog na ito. Ayan oh, sarap. Mm. Mm, sobra na. Pero ang sarap, oh, ang tamis. Mm-mm, ang sarap. Ito oh. Ayan pa oh, ang dami na. Aha. Ayan oh. Ang sarap dito mga kaalunan. Sino po ba ang nakakaalam na kinakain ito? Oh, ito po yung pinakaubas namin dito. Ayan. Hugasan muna natin bago yan kainin ha. Yung isa hindi ko na hinugasan eh, kinain ko na. <laughs> Ang sarap kasi eh. Ayan, ito pa. Ayun. Ayan oh. Oh, hinog na. Ang sarap nito mga kaalunan. Oh, ayan. Ito pa oh. Ayan. Sarap nito. Hmm. Ayan. Ay, oo, diyan ka lang. Ito pa. Ito pa sila oh. Ayan oh. Ah. Ito pa. Uy, ang sarap nito. Subukan niyo po mga kalunan. Ang sarap po nito. Oh. Yan. Ang daming bunga oh. Yung iba hindi pa ganong hinog. Yun. Yun po oh. Ayun oh. Ang sarap. Wow. Ito, ito yung pinakaubas namin. Oh, ito. Oh, tara, hugasan na natin yan. Ang sarap nito mga kaalunan. Oh, di ba? Ayun. <laughs> Hugas. Oh. Hugasan din natin ito. Ayan. Hawakan mo. Yun, oh. May langgam. Yan, ang sarap. <clears throat> Hmm. Subukan mo daw kainin yung isa. Hmm. <laughs> Anong lasa? Ha? Anong lasa? Ayan, dito pa oh. Ayan, masarap yan. Anong lasa? Na? Anong lasa? Matamis? <laughs> Masarap.
Ah, ang sarap. Ang sarap daw. Oh. Sarap na sarap kumain yung baby namin, oh. Ito. Hmm. Mm, sarap po mga kaalunan. Mm. Mm. Mm, yan ang po yung ano niya. Yung laman niya. Parang aratilis. Oh, may maliliit na ano, butil-butil. Ayan, parang aratilis po siya. Masarap. Mm. Mm. Tingnan natin. Mm. Mm. Ang sarap po. Subukan nyo mga kaalunan. Mm. Matamis. Panahon na naman po ng pagbunga nila. Ngayon. Mm. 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 Mas matamis yun. Mm. Yung kulay itim na. Mm. Yung kulay itim, yun ang pinakamas masarap, mas matamis. Mm. <laughs> Mm, sarap na. Ang lasa? Hmm? Ha? Ang tamis? Mm, <laughs> sarap. <laughs> Okay. Maraming salamat po mga kaalunan. Hmm.